Alam mo, hindi lahat ng nagha-hi sa'yo, nangangamusta sa'yo, nakangiti sa'yo, ay concern talaga sa'yo. Yung iba, nakikiosyoso lang sa buhay mo para malaman nila kung ano ang estado ng buhay mo. At yung iba sa kanila ay nag-aabang kung kailan ka babagsak. Kaya kung may mga problema ka, wag na wag kang mag-share sa kanila. Wag na wag kang magsasabi ng iyong mga problema. Dahil habang ikinukwento mo yan, nagkukunwari silang malungkot para sa'yo. Pero deep inside, sinasabi ng kanilang utak, "Mabuti nga sa'yo yan." Dahil kapag nakita nilang mas angat ka sa kanila, nayayabangan ng mga yan. Lalong-lalo na pag naririnig nila o nakikita nila yung mga achievements mo. Kaya hindi mo dapat sinasabi yung mga yun, yung mga naa-achieve mo sa buhay, dahil sila ang mga evil eye mo. At kaya naman dapat hindi mo sinasabi yung mga problema mo dahil natutuwa sila. Hindi mo lang alam, sa kaloob-looban nila ay nagse-celebrate na pala ng tuwa. Kaya wag na wag mong sasabihin yung mga fails mo, yung mga problema mo, at wag na wag mo rin sasabihin yung mga magagandang plano mo, mga magagandang balita, mga magagandang nangyayari sa buhay mo. Dahil parehas lang yan ang mararamdaman nila. Kapag mabuti ang sinabi mo sa kanila, kapag good news para sa iyo, masama yan sa kanila. Piliin mo yung mga kaibigan na tapat magsalita kahit masakit. Ang pinaka-safe daw na babae ay walang kaibigan. Ang pinakamatalino daw na babae, ang pinakamatalino daw na babae ay hindi nakikihalubilo sa karamihan. Dahil kapag humalo ka naman sa karamihan, wala ka namang gagawing mabuti, puro may sasabihin sila against sa'yo. Umupo ka man, tumayo ka, matulog ka, tumigil ka, lahat ng yan may sasabihin sila sa'yo. Hayaan mong i-judge ka nila sa lahat ng bagay. Basta ang importante, lagi kang nananalig sa Kanya. Dahil siya lang ang tanging kakampi mo. Kapag may problema ka, doon ka sa Kanya humingi ng tulong. Kausapin mo siya.
Magsala ka, mag-pray ka. Humingi ka ng gabay, humingi ka ng tulong sa Kanya dahil Siya ang tanging makikinig sa iyo. Siya ang tanging magnanais ng iyong tagumpay. Basta wag ka lang humingi ng masama dahil hindi hindi niya yon ibibigay. At wag na wag kang maglalayon ng masama sa iyong kapwa. Dahil ang mga taong may paglalayon ng masama sa kanilang kapwa ay hindi ipinagpapala. Kapag may dumating na problema sa iyo, buksan mo ang iyong puso. Ipaubaya mo sa Kanya. Siya na ang bahala sa lahat-lahat. Huwag kang hihingi ng tulong kahit kanino dahil walang tutulong sa iyo kundi sarili mo lang. At siya. Magtiwala ka sa sarili mo. Magtiwala ka sa Kanya. Dahil lahat ng taong gusto kang mapabagsak, sa kanila mangyayari ang pagbagsak na kanilang gusto para sa iyo. At ikaw, iaangat ka ng Allah dahil ikaw ay nagtitiwala sa Kanya at nagpapaubaya sa Kanya. Huwag kang magsisinungaling at huwag kang manglamang ng tao. Huwag kang kakain ng hindi iyo. Huwag kang mangangkin ng mga bagay na hindi naman talaga sa iyo. Palaganapin natin ang kabutihan dito sa ating mga puso. Paunlarin natin ang ating pagmamahal sa ating kapwa. At bilang isang content creator, marahil dumaan ang video na ito sa iyo dahil gusto niyang i-remind ka sa mga bagay na nakalimutan mo. Maraming salamat sa inyong panonood. Magandang araw sa inyong lahat. Ako ang inyong ka-vlog na nagpapaalalang tiwala lang sa sarili. Hanggang sa muli.